Paggabi, kami ay nag-ro-rosary ng mag-asawa. Yung sagutan kaming dalawa. Ito yung aming bell. Uh, pag three o'clock, pinatutugtog yan. Isabuhay ang lahat ng mga salita ng Diyos.
Hello mga kapanalig! Welcome sa ating Dalaw Kapanalig at ako na naman po ang inyong makakasama ngayong araw na ito. At syempre, papunta po tayo sa Tugatog, Malabon para bisitahin si Sister Feli Lucas. Si Sister Feli Lucas po ang isa sa mga nag-guest sa programang Kapanalig Hour. At mas lalo pa natin siyang kilalanin ngayong araw na ito. Tara! Hi, Sister! Welcome! Saan niyo po bahay niyo? Ito. Ay, ito. Welcome mga kapanalig! Nandito na ngayon tayo sa bahay ni Sister Feli Lucas. Tara, puntahan natin siya. Hello po, Sister Feli!
Hi!
Kamusta na po kayo?
Mabuti naman, masa, uh, masaya ako at ako'y napasyalan niyo dito.
Siyempre naman, Sister.
Mm-mm.
Ganun po, po namin kayo kamahal ang mga uh, kapanalig member natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero ngayon, Sister, ano po yung pinagkakaabalahan nyo ngayon sa buhay?
Yun na. Ako ngayon kasi ay ako ay nasa Commission on Social Services and Development ng aming simbahan. Ayun ay isang organization, di ba? Uh, ako ay ano, aking pagmamalaki na ako ay secretary treasurer doon. Ako ay member din ng catechist, no? Pero hindi na ako nagtuturo. Just in case lang na may mga special special program at saka sa mga kawan, kung wala magsasalita sa mga bata, ay kasi bago magmisa ang pare, ay may katekesis sa mga bata, ay ako naman ay open doon. Yun.
Hmm, talagang active po kayo sa inyong simbahan. Ano, Sister?
Oo, active ako doon.
Kamusta na po yung asawa niya, Sister, ngayon?
Ah, yung asawa ko, pinagpapasalamat ko kahapon nga ay nagpunta kami sa Makati Med kasi meron siyang prostate cancer at ang tuwang-tuwa ang mga doktor, lahat ng mga staff doon kasi ay cancer-free na daw siya. Oo, kasi ang P S A niya ay napaka-taas, zero point zero four zero, samantalang nung pagkatapos ng radiation niya ay zero point zero five zero, ngayon zero point zero four zero.
Wow!
So sabi ko, Lord, talagang mahal niyo kami kasi ah, mahal niyo, tinuro niyo kung saan kami pupunta.
Lang po, malaki po ba yung naitulong ng Radio Veritas program sa inyong pananampalataya?
Oo, napakalaki, no? Ah, kumbaga, kahit na payak ang iyong pamumuhay, basta malaki yung pananampalataya sa Diyos at ang lagi kong naiisip ay yung tiwala sa sarili at magkaroon ng tiwala sa kapwa at yung mga aral ng napapakinggan ko sa Radio Veritas, yung mahalin ang kapwa at ah, kung ano man yung mga salita ng Diyos ipalaganap ayon sa sa na, nasa, nasusulat, ngunit ang pinakaimportante ay isabuhay ang lahat ng mga salita ng Diyos. Yun ang pinakaimportante. Isabuhay natin sa para magkaroon ng tiwala sa atin ating mga kapwa at kahit na tayo payak ang buhay ay magkakaroon tayo ng biyaya mula sa, sa taas.
Sister, parang napansin ko po meron po tayong mga ano dito, altar po sa inyong ano, sa inyong bahay.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Maaari niyo po bang ikwento sa amin ang mga ito po, story?
Istorya. Itong Sacred Heart, ito ang parochial saint dati ng simbahan namin. Pero sabi din, niregalo lang yan sa akin ng kaibigan ko na tulungan ko magpagawa ng mga uh, santo sa Paete, Laguna. Ngayon, nagpagawa ko niyan, hindi pinabayaran, sabi, regalo ko na lang sa iyan. Ito namang mga to ay regalo din sa amin ng mga pag nagpapasalamat na kung ano, kung natulungan namin, di ba, no? Nagpapasalamat. Ito ay, uh, ito, meron akong pinapaaralan na seminarista, eh, nung siya ay mag, ano, binigay sa akin yan.
Ito.
At uh, kasi ako daw yung, nung siya ay mag, uh, ano ba yung tawag doon? Ay ako umattend, kami mag-asawa, binigay sa akin. Itong iba, mga, yung mga, mga santo na, na ano, na tinatapon, di ba? Kasi hindi na sila Katoliko. O, iba napulot ng anak ko dyan. Ito, ito, yan, the abandon, ito, ito binigay ng anak ko, niregalo niyan sa akin.
Anak pulot. Ito po.
Oo, regalo yan sa akin. Yung iba, mga bigay-bigay. Ah, ito, pinagawa namin kasi kami ay uh, well drilling business. Kita mo, meron siyang hawak na timba. Kami kasi ay nasa deep well drilling.
Ito.
Oo. So, nagpagawa sa Paete, may hawak siyang timba, kumbaga sumasalok ng tubig sa balon. Yan, yan ang istorya niyan. Kaya nagpagawa kami niyan. Oo. Ito naman, regalo, mga natutulungan, regalo tong ito. Yan, mga yan, mga natutulungan, regalo. So, ako nagpapasalamat, sabi ko nga, ah, sabi ko parang magulo ang aming altar, pero dahil sasabi, maganda raw naman. Ito naman, dinalaw kami dito ni, ito kasi month of the Holy Rosary ngayon, di ba? So hanggang kung kailan ko siya gusto dito, mag-i-stay siya dito. Kami, kami dalawa lang mag-asawa ang nagdadasal tuwing gabi. Dadasalan namin siya.
Kamusta po kayo bilang uh, kapanalig member po?
Ah, ako ay natutuwa at ako'y naging kapanalig member noong matagal na, di ba? At ako din naman ay numa, nangangalap ng mga ka-member natin para at least ay umunlad ang ating mga samahan at ang ating pananalig sa Diyos ay lalong uh, lumawak. So, akalain na ako ay maging member niyo at mapuntahan niyo ako dito sa aming tahanan.
And then, sister, bilang pasasalamat po namin, meron po kaming munting regalo po sa inyo.
Naku, salamat. Ay, ang ganda.
Pandagdag niyo po sa ano, <laughs> sa altar niyo po.
Oo. Ay, oo nga, ano, ganda. Yung isang bigay sa akin, dinala ko sa Laguna.
Oo. Sa Laguna.
Yung, yung, Oo.
O, di ba may, may mailalagay na ulit kayo sa ano nyo?
Oo, oo, oo.
Ayan, sister, maraming salamat po sa inyong pag-welcome po sa amin dito sa inyong bahay, ha?
Oo, walang anuman at ako naman lubos na lubos na nagpapasalamat din at kayo nakarating sa aming simpleng tahanan na hindi ko akalain na mangyayari sa araw na to, kaloob ng Poong Maykapal. Mm.
Wow, maraming salamat po, sister, at sana magkita pa rin po tayo sa, sa Veritas po.
Nasa Oh, yes. Mm.
<laughs>
<laughs>